Pula ng panga. Ang pula ng panga. Busy ata. Nay, malapit nang bumigay ang ginagawa na, ginagawa na.
Alin, darling anak.
Uy, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ano tayo? Dito tayo dumaan. Ayan, malengke tayo ng konting gulay. Dito tayo dumaan kasi okay na rin ma-check natin ang sitwasyon. Traffic nga lang ng konti. Ayan, naka-go na tayo at eto na pala mga ka-farmer, oh. Sementado na pala both. Ayos ah. Ibig sabihin, dito na sila. Dito na sila nagbubutas. Ayan, oh. Oo. Ayan. Palto. Dito, sementado na. Okay. Ayos na pala rito. Ay, G-boy, okay na. <laughs> Mabilis lang talaga ah. Holy Trinity, okay na rin. Lalagay na lang sila ng rampa. Grabe. Ang laki ng tinaas ng kalsada. Hindi na tinatanggal yung mga harang ah. Pero dinadaanan na ng mga light vehicles. Pwede na uli mag-grocery sa Ultra Mega. Kaya lang traffic pa rin. Ah, hanggang dito na. Tinusok na nila dito. Doon na ako sa ano, palengke na tayo papasok. Tingnan natin kung may isda si tropa. Malay natin. May ulo pa pala ako ng talakitok. Galing din sa kanya. Kahapon, successful na naman ang Sabado natin. Natira siguro eksakto mga 1 kilo. <laughs> Yung kalahating pisngi, kinain namin. Tapos yung siguro mga 1 kilo natira.
Dito okay na. Kawawa lang yung mga nasa harapan talaga. Ate Raquel, kailan kaya magtitinda? Hirap na ng pwesto niya. Hindi na makapag-park dun ah. Taas oh. Oh. Laki ng tinaas. Ingay na yung ating ano ah. Pintuan. Medyo lumuwag lang. Pwede rin naman tanggalin na. Dami ng sibuyas oh. Uy, tatay. Tatay. Lalakad sa buwan. Ano kaya isda ni brother? Meron ah. Liliit. Alimasag. Tawilis. Alimasag at tawilis. Mabagong palengke. <laughs> Higpitan ko nga kay Junjun to. Kumakalampag ah. Ingay. Maingay. Kalamansi siguro. Ah. Wala na. Wala na. Pag-asa. Ito tayong kamatis. Kamatis, pipino, kalamansi. Ay, hipon ah. Kano kaya yung hipon niya? Ba. Late yata ang ano ah. Late ang bagsakan. Alis na. <laughs> Gaganda ng mangga, singkamas. Ha?
Tayo, dito tayo, dito tayo. Ay. Ay, morning. Walang kamatis ni Parek. Pipino?
Good yung pipino natin.
Ha?
Magkano?
Good. Good but not very good.
Hindi, may mga 60.
Ha?
60.
45 lang dito.
Ayan, hindi. Ganun yun yung ganun. Hindi ako, semi. Good na to, hindi ako nagpakuha ng ano. Mas mabili kasi sa akin.
Bigyan mo 2 kilo lang.
Marami natitira eh.
Ha?
Marami ako natitira pag ano, semi. Ayun na natitira.
Mga 3 kilo pala. Bili tayo ng kamatis ni Parek mamaya. Pula ng panga. Ang pula ng panga. Busy ata. Nay, malapit nang bumigay ang ginagawa na, ginagawa na.
Alin, darling anak.
Hindi na pwedeng upuan?
Ginagawa na bandi ko. Pwede, kalakalali ka. Kalakalali ka, bandi ko.
Kawawa naman ang upuan natin.
O, bandi ko.
Ginagawa na.
Ginagawa na.
Ganito rin kahaba.
Bagya-bagya ka luluko. Oh.
Ano bang meron?
Oh, dalawang ka.
Parang busy ngayon. Anong meron?
Oo. Wala.
Fiesta? May fiesta ba?
Wala. Sa ano pa lang? Sa 19. Oh, dalawa.
Hindi.
1 kilo. Oh, stock mo yung ano.
Hindi, pang ano ko lang. Pang arwana.
Oh, 1/4.
O, 1/4.
Kaya, kailangan ng arwana, ano? Hindi kayo manikit ito. Kaya maganda, kaya lang may bakla, maliit.
Ah,
Pinabay.
alimango.
Oo.
Wala kang ayungin ngayon, ano?
Wala. Walang ngayon ngayon.
Magkano na eh?
50 mil.
50 mil.
Yes. Yes. Yes.
Maganda ngayon, yung maliit eh. Pero yung malaki hindi. Namamaklas pa to. Alam mo yung namamaklas.
Ah, yung bagong ano lang.
Ayun, oh, namamaklas. Masarap to. Yan.
Ah.
Oo, pagka ganyan, masarap.
Kawawa naman, binaklas mo, buhay pa.
Hindi naman mamamat, ay hindi naman maano, kakainin ito eh. Hindi naman kakainin. Yan. Wala.
Ligpit na po tayo ah.
Walang ganong tinda si Nanay Gochi. Malimparo ngayon. Wala. Oh. May tipon lang ang ganyan.
May nagtitinda ba ng baka rito? Linggo?
Ay, ba
Meron, ayun oh, nakasabit ah.
Ay, sige, si Baru. Baka may
Every highway.
Ano mo? Dadagdagan na lang sa taba.
Kano yung baka po?
430. Okay pa, bigyan mo muna. Dalawang kilo.
Ano, boss?
Patimbang po nito.
Ha?
Ayan, sige. Paano ko na po?
To you.
Maglaga ako ng baka ng aking biyanan. Sana yung aking hipon ay. Alright. Ito ba yon? Pino, kamatis. Uy, dahil bumibili ah.
Matalong. Tayo. Si White nandun ah. Tropang White. Tingnan muna natin dito. Wala si White eh.
Eh.
Brother.
Good morning, boss.
Tama bang mukhang mahilig ka din mamalengke, tol ah. <laughs> Gusto yung tropa natin doon.
Hindi na ako gaano ano.
Ah.
Tindahan bahay na lang din. Ayun ako.
Busy na ano?
Eh, yan na lang ang ano, active sa mga tropa-tropa.
Sino? Siya. Active pa rin.
Oo.
Aro. Magastos pag active na eh.
Inom.
Ayaw niyang...
Ayaw niyang palitan yung mindset niya eh.
Oo. Yung lifestyle niya eh. <laughs> Imbis na sa pamilya na lang ubusin, ano?
Oo nga eh.
Di ba?
Di ba alis ano kung sobra-sobra yung
Money. <laughs>
saktuhan lang.
Kahit sobra-sobra, sayang din ang panahon, di ba?
Si Boss ano? Si Boss Kafarmer.
Ay. Ay. <laughs>
Picture kayo. Picture ta ano, bird. Naggamit kayo, yung farmer.
Kamura ng 85 pesos. Ito. Ay, ako baka matusok yung ating hipon. Oh, excuse me. Ay. Marami ang tao ngayon ah. Ang daming tao. Pepino. Saging, wala. Hindi maganda sa
Yung pipino mo, ba't di mo dala?
Ito. Ikaw naman. Pitik tayo dito sa Ayan lang. Tayo. Para mabilis tayo makapasok. Yan. Tayo. Kailangan ng i-tune up talaga itong aking motor, ha. Laki ng ano, ha. Ay, mito. Dapat dito, oh, sa tansyado mo motor mo. Hindi ka po pwedeng pumasok dito ng kaalanganin. Dapat yung mga gapulgada lang ang ano, kaya mong pasukin. Oh, tingnan nyo yan, oh. Ngiyok. <laughs> Dapat gapulgada kaya mong pasukin. Oh, yeah. Yung kausap ko kanina, barkada namin yun dati. Ano, tawag dito, pinsan buo ni Tox yun. Mga farmer. Mga matagal nating subscriber, kilala si Tok. Yun, pinsan ni Tox yun. Brother natin. Si White ang tawag namin eh. <laughs> Family man din talaga, ah. May maliit na negosyo sa, may tindahan siya, may padalahan, may, ayun, ganoon ba? Padalahan, Gcash siguro. Ayun, doon siya nakapokus ngayon. Parang masarap kumain ah. 7:20 pa lang pala oh. Hindi ko nakita yung parisan doon ah, kung bukas. Hindi siguro. Dito masarap din yung pares ha. Ah, bibili tayo ng feeds ang ano. <laughs> Konting feeds ng ating uod.
2 kilong ano. Integra. Ano ayo?
Magkano yung pera mo? Magkano yung pera mo? Eto mo ba? Okay. Magkano din pera mo? 52. Sakto lang? Ilan po yung sa inyo?
Integra 3.
Opo, ilan po?
2 kilo. Lagyan na lang natin ang ano, substrate ng ating uod.
Ano pa po?
Yun lang.
7.
Lumiko ako dito, sabi ko, kung bukas sila, kakain. Pero sarado. Ayun, bukas pala eh. O, kain tayo dito ngayon. Namiss ko na, tagal ng panahon, mga farmer. Sobrang haba ng panahon. Parkingan naman. <clears throat> Po. Tayo sa para ready to go. Ay. May copyright ah. Copyright doon. Ayan na. At least, go na tayo. Sakto talagang go. So dito na pala sa munisipyo ang ano, hintuan. Oo.
Yan. Tianggi din dito. Kaya lang, hirap naman mag-vlog dito. Hindi mo mapahaba ang vlog mo. <laughs> Pangsingit lang. Ayan oh. Yan, lalagay tayo ng tarpaulin dito niyan. Hindi pala tarpaulin, signage. Pagawa tayo Junjun. Rise and shine. Kala ko ay sa mga pupunta po ng Sabado pala sa amin, ayan, ay ikot kayo, huwag kayong dadaan dito kasi piyesta. Doon tayo sa Gatchawin. Mexico exit, Gatchawin. Ang <clears throat> pasok ninyo. Doon tayo sa likod. Kasi dito po baka mahirapan kayo pumasok dahil sigurado maraming mga sasakyan. Polko! Natikman ko ulit yung pares. Mga 2 months din siguro yun ah. Dahil nung ginagawa yung kalsada, hindi talaga sila nag. Uy, nandito na pala ang pandesal ah. Lapit na lang ah. Kaya lang hindi si Emong ito. May. Uso na naman ang ayuda dahil eleksyon. Bigayan na naman ng manok ngayon mga ka-farmer. Paano kaya ang mga papasok sa atin? Sana naman ay hindi gaano mag-traffic. Last time hindi naman gaano ka-traffic. Pero ngayon parang marami ang pupunta. Baka tatlong baryo na naman. May mga naliligaw nga sa Amin eh. Ayan, tingnan natin. Ito, mga papunta ito doon. Mga motor na yan. Ayuda. Manok at bigas. Ayan na, oh. Kukumpulan na yung mga motor. Dami na namang tao. Ang dami na namang langaw. <laughs> Naiiwan sa amin. Wala pa ngayon yan. Next week, sana mamatay agad. Ay, so ayan mga farmer, maraming salamat. Tapos na naman tayo at magandang buhay.